Pag ganyan ka kabagal mag-apply, masusunugan ka ng buhok. Wag, gaano ka kasigurado na masusunugan talaga ng buhok? Charot lang. So yan ang pag-uusapan natin for today's video, mga sis, yung comment ng ating madam na sinabihan tayo na masusunugan tayo once na mabagal yung ating application ng rebonding. At bago nga tayo mag-proceed sa ating gagawin, mga sis, ipapakita ko muna sa inyo yung status sa buhok ng ating client. Previously, naka-highlights and balayage ito, dalawang beses na yung ginawa sa buhok niya at patong-patong na hair color. Kaya kung mapapansin natin, sobrang dry at damage talaga ng kanyang buhok, mga sis. May mga parts dyan ng kanyang highlighted hair na talagang namuti na talaga siya dahil nga nakadalawang patong na yan ng highlights or balayage. To the point na inayawan na nga siya ng kanyang hairstylist na gumawa sa kanya ng balayage na i-revive or i-reband ang kanyang buhok. Kahit yung mga stylist ko, mga sis, dahil nakadalawang beses itong balik si ma'am dito sa salon, nung unang punta niya is wala ako, then tinanggihan siya ng mga staff ko dahil hindi daw nila kayang i-reband. So bumalik siya ng after a week at yun nga, nagpasked siya sa akin at nagpagtagpo din kami. And after sa isang matinding analyzation sa buhok ng aming client, mga sis, ay nag-start na ako dito sa first application, which is a rebonding cream number 1. At syempre, dahil may regrowth ang buhok ng ating client aside doon sa kanyang color and highlight, so inuna ko munang in-applyan yung kanyang pinaka-regrowth talaga, yung black parts na nakikita nyo. Balik tayo dito sa comment ni Madam na sabi niya, pag ganyan kabagal mag-apply, masusunugan ka talaga, which is nag-comment siya doon sa aking Reels video na in-upload ko itong pag-a-apply ng rebonding cream 1 na merong caption na gaano ka kaingat mag-apply ng rebonding cream. Yes, totoo naman na mabagal yung ating application dito, mga sis, dahil nga nag-iingat tayo. Meron nga tayong kasabihan na slowly but surely. Pero hindi naman ibig sabihin na kung gaano ka kabagal ay masusunugan ka na. <laughs> Charing. Tapos nireplyan ko yung comment niya na gaano ka kasigurado na masusunugan niya talaga yung application na ganyang kabagal. At sa hindi naman sa pagmamayabang, mga sis, alam na alam ko naman kasi kung kailan maluluto or maridevelop yung rebonding cream 1 sa buhok ng aming client. At sa application ko naman at sa ginagamit kong pang-reband ay alam na alam ko na kung paano ang atake nito sa buhok ng ating kliyente. Hindi naman sa mabagal ako mag-apply, talagang maingat lang talaga ako mag-apply ng rebonding cream number 1. Mostly kapag ang buhok ng ating nire-reband or nire-reband ko is meron ng previous highlights, color, or rebonded. And paano masasabing masusunog yan? Eh, nakababad pa yan ng isang oras mahigit dyan sa regrowth niya bago ako nag-proceed naman doon sa bleach part niya or sa colored parts ng kanyang hair. Tapos, ang reply niya sa akin, sabi niya na experience na daw niya na ganong kabagal ang kanyang application at nasunugan daw siya. At ang i-reply ko sana sa kanya is magkakaiba naman tayo ng experience at diskarte kung papaano tayo mag-apply ng rebonding cream 1 or mag-rebond sa buhok ng ating client. Kaso nga lang, hindi na na-send <laughs> dahil bigla niya akong blinock. O, di ba? Paano mo ipaglalaban yung gusto mong sabihin kung bigla mo akong iba-block, di ba? Kaya isa lang talaga ang masasabi ko, mga sis, magkakaiba po tayo ng diskarte sa buhay. Merong mga bagay na hindi natin alam at alam ng iba at meron din tayong alam na hindi rin alam ng iba. Huwag na huwag natin ikukumpara yung sarili natin sa iba kung hindi natin kaya. Mag-focus na lang tayo sa sarili natin kung paano natin ito i-improve. Gaano ka man kabagal or kabilis mag-apply or mag-rebond, diskarte niyan ng bawat isa. Ang pinaka-goal lang naman talaga natin dito is mapaganda at masatisfied yung ating mga kliyente. O siya, mag-move on na tayo, mga sis. Nandito na tayo sa portion ng neutralizing cream na ito. So after nyan, babanlawan natin yan at mag-apply tayo ng treatment. Ang ginamit namin na treatment dito after namin mag-rebond is Cysteine Straight. Then after nyan, pinabanlawan namin yung Cysteine at nag-apply naman kami ng another treatment, which is the keratin. After that, after ma-process, ay nag-proceed na kami sa blow drying. So, pinapatuyo lang natin yung buhok ng ating client. Then, tingnan natin yung result nito at yung after wash result. And by the way, mga sis, I'm very sorry kung medyo tsaka yung boses ko <laughs> dyan na parang ngongo dahil masakit po ang aking ngipin at nagpabunot po ako ng ngipin kaya parang medyo ngongo ang dating. Bali, ang ginawa po pala namin dito is rebond, cysteine and keratin treatment. So, hindi na namin siya kinulayan dahil ayaw na magpakulay ng buhok ng ating kliyente dahil nais niyang pababain na yung kanyang hair color at patubuin na yung natural hair niya. So as you can see, mga sis, habang pinapatuyo nga natin yung buhok ng ating client dyan, makikita natin yung malaking improvement talaga sa buhok niya at puwera gaba, hindi nasunog yung buhok ng ating client kahit na napakadaming highlights and bleach ng kanyang hair. Pero so far, naitawid naman natin ng maayos at hindi naman nasunog ang kanyang buhok kahit napakadaming highlights, lalong-lalo na yung ilalim na parang namuti na talaga siya. Alright, mga sis, so tingnan natin muli ang buhok ng ating client bago natin siya na-rebond. So yan po yung tsura ng kanyang hair. At ito naman yung kanyang buhok after nga natin siyang ma-rebond and cysteine and treatment. So maayos na siya, straight na, and so far, maganda na yung kanyang hair dyan. So, tingnan naman natin yung kanyang after wash result. At ito naman yung ating client's feedback. Mga sis, basahin natin. Sabi niya, "Sorry po, late na yung video. Thank you po. Ang ganda-ganda at ang lambot-lambot po niya kahit isang araw ko nang pinapaliguan. Worth it po kahit malayo at medyo mura. Next year po ulit balik po ako." So, yan po ang ating client's feedback. At ito naman yung video ng kanyang hair after nga niyang mawash. So, di ba? Maganda pa din kahit na napaliguan na at malayong malayo talaga doon sa kanyang before na hair.